Thank you. Magkalayo po ang edad namin ni Sir, pero pareho kami ng birthday. Ayan.
47. 47 na ah.
Ang susunod ko po, anong flag yung dala-dala nila? Ha? Yung flag na blue tapos may yellow.
Bangsamoro!
Sweden.
Bangsamoro!
Di bale, sa susunod na balik ko, sana hindi na naman nababalik ako dahil nauwi na natin si Pangulong Rodrigo Duterte. Ay ma-memorize ko na talaga yung mga flag ninyo. Anong flag ito?
Bangsamoro!
Norway. Yan. Bangsamoro. Yung red, white, and red, ay blue, white, and red, France.
France.
France. Ayan. Ang susunod ko po na mensahe ay mensahe po sa ICC na pakawalan niyo na at ipadala niyo na pauwi si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Pilipinas. Dahil gaano man nasabihin nila na wala na kami kung paano siya kinuha, dinukot, kinidnap doon sa Pilipinas, ang importante ay nandito siya sa amin at tutuloy yung paglilitis, ay dapat hindi ganon. Dahil di ba sila yung nagsasabi lahat may human rights. So dapat ibigay din nila yung human right ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ibalik sa Pilipinas at i-check ng ating mga lokal na korte kung karapat-dapat ba na siya ay ipadala dito sa The Hague. Kaya dapat po hindi natin tigilan ang panawagan natin sa ICC to send him home. At huwag natin tigilan ang panawagan natin doon sa loob ng Pilipinas na lahat sa ating gobyerno ay dapat gawin nila, bring him home. Bring him home. Bring him home. Bring him home.
Bring him home!
Hindi po dapat ipikit ng korte ang kanilang mga mata na sila ay walang jurisdiction sa kaso. Nagsimula sila sa kanilang investigasyon 2 taon matapos tayo umalis sa pagiging miyembro ng ICC. Hindi po pwede yon na kahit kailan pwede ka mag-imbestiga. Dahil ibig po sabihin nun, kapag sinabi mo, 5 years from now, oh, mag-iimbestiga ako. 6 years from now, mag-iimbestiga ako. 20 years from now, mag-iimbestiga ako. Hindi pwede yun. Dahil ibig sabihin nun, wala nang katapusan. Nahahabulin ka pa ulit-ulit. Ay, wala po si Kateki.
Coco Martin!
Hindi po naka-duty si Kateki. Ano nga bang pangalan mo, sir?
Coco Martin daw! Coco Martin!
Ano daw, ma'am? Katuko? Katuko? Katuko nandito. Grabe ka naman, ma'am. Kakulay lang ng katuko, mama, pero mas gwapo siya kaysa sa mga tuko. Ano ibig sabihin ng katuko?
May kabalo!
Kasamang tuko? Hindi pwede. <laughs> Hindi pwede na kung kailan mo gusto ikaw mag-imbestiga, ay ganun ang gagawin mo dahil hindi matatapos eh. Kaya wala na silang jurisdiction sa kaso na ito. Huwag nilang ipikit ang kanilang mata sa pagkidnap sa ating dating Pangulo, sa facts, sa katotohanan na wala silang jurisdiction. Kaya kailangan, huwag natin tigilan. Paulit-ulit ang panawagan natin, ICC, him home.
Send him
Yun lang ang hinihingi naming lahat, mga Pilipino sa buong mundo. Ibalik ninyo sa amin ang aming dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yes!
Ang susunod ko po na mensahe ay mensahe ng pagpapasalamat sa inyong lahat sa pag-celebrate ninyo. Unang-una noong birthday ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 28. At ngayon, ang pag-celebrate ninyo sa aking birthday naman, May 31. Binisita ko po kahapon si dating Pangulong Duterte.
At sabi ko po sa kanya, ay, unang-una, hindi siya, nahihirapan siya maggupit. Ito pa ha, hindi marunong magluto, hindi marunong magwalis, ay, hindi marunong maglaba, hindi marunong maggupit ng kuko.
Agoy!
Kasi lahat, buong buhay niya pala ay manicurista yung naggugupit ng kuko niya. So kahapon, sinabi sa akin ng gwardya, "O ayan, may dalawang nail cutter, gupitan mo yung tatay mo ng kuko." Eh hindi din ako marunong maggupit ng kuko ng ibang tao. Ay, kaya ko yung kuko ko, pero pag kuko ng ibang tao, ay hindi ko magawa. So nahirapan ako na gupitin ang kanyang kuko. At dalawa yung nail cutter, so dalawa kami ng nanay ko, yung isang kamay niya nasa akin, yung isang kamay niya nasa nanay ko. Pag ganun siya doon, gugupit kami ng kuko niya. First time in my life, nagupitan ko ng kuko ang aking tatay. Meron palang tao na ganun, no, na hindi marunong maggupit ng kuko. Alam ko din, ayaw ng aking mga anak na maggupit ako ng kuko nila kasi nasasaktan daw sila. Kay puok daw kaayo ko kung maggupit og kuko na wala nang naiwan na puti lahat yan. Kasi ayaw ko, oh, hanggang nandyan na yung laman. Kasi ayaw ko yung merong lampas sa, ano, lampas sa laman. Gusto ko naka, ano talaga, nasa dulong-dulo na talaga. Kaya yung mga anak ko, ayaw din nila magpagupit ng kuko sa akin. Kaya hindi rin ako marunong maggupit nung tama-tama lang na gusto. Depende, iba-ibang gusto ng tao sa kuko nila. So, yun. Ginupitan namin siya ng kuko. Tapos habang naggugupit ako ng kuko sa kanya, nakatingin siya sa akin. Tingin-tingin siya sa akin. Tapos sabi niya, "Alam mo, habang tumatanda ka, nagiging kamukha na talaga kita." Sabi niya sa akin. Tapos paulit-ulit niya sinasabi, "Alam mo, kamukha na talaga kita." Tapos sabi ko sa kanya, "Papa, kamukha mo ako. So sinong mas maganda sa amin ni mama ko? Ako o siya?" Ay, sabi niya, "Mas maganda ka sa nanay mo."
Pero sa totoo lang, alam nyo,
Ganun ba yun?
lagi yan, di ba? Na sabi nila, ano daw, improvement of the race daw yan. Maganda ang nanay, mas maganda ang anak. Pero sa amin, hindi ganyan ang nangyari. Alam niyo po, mas maganda ang nanay ko kesa sa akin. Nasaan na yung... Yan. Babay-babay ka, ma. Yan. Kung ako ay 31 years old lang, ang nanay ko po ay 47 years old lang po. Yan. Teenage pregnancy po ang nangyari. Biro lang ha, baka meron na naman dyan mga ayaw umintindi at hindi pinipilit na imali ang nasabi. Yan po ang nanay ko. Kahapon, binisita namin si Pangulong Rodrigo Duterte. Masaya siya, nagtanong naman siya, in-update ko naman na siya. Ano nang mangyayari sa oath-taking ng mga nanalo sa Davao City.